Hello guys! For today's video, nandito kami ngayon going to Baguio City. So kasama ko ang aking team, si Ariel, si Joy, si Ed, and si Albert. Siyempre kasama ko din si Boss T, ang aming lalapot. Kasama rin namin si Ate Lauren and si Kuya Ryle. So biglaan lang yung lakad namin na to kasi meron kaming free room galing sa aking Ate Marisol. Para medyo ma-relax-relax naman ang aming mga isip. <laughs> Ayan si Lapot. So, andito na nga kami ngayon sa Hotel Supreme sa Baguio. So, ito muna kami sa holding area habang nag-aantay. Nililinis pa yata yung aming villa. Ayan, si Ed, si Albert, and si Boss D. Ayan na nga ang aming villa. So, merong sala, may kitchen na din. May dalawang room to actually. Ang harapan niya ay may swimming pool. So, yun, nagsiswim na ang aming anak na si Kuya Ryle with Kuya Jeje. And ang aming next stop, ang aking favorite, always, ang Kanto Bogchi Restaurant. So, pag pumupunta kami ng Baguio, usually dito ko talaga dinadala yung aking mga client kapag prenup. O, diba? Seryoso sila kunwari. Kunwari, hindi binivideo. Ayan na guys, ipapakita ko sa inyo yung aking favorite na favorite na half slab. Yan na. Grabe ang sarap niyan. Hindi ka nakikipag-away, hindi ka nakikipaglaban dun sa pinaka-meat, kakarne ng ating steak, ng ating ano. Sarap. At ang pinakabongga ang kanilang turon with ice cream on the top. Kinabukasan, morning na to guys. So ayan, kumakain kami ng aming breakfast. Care of Hotel Supreme. So pag nag-check-in ka sa kanila, meron kang free breakfast. Ayun yung aking ate, kasing katawan ko. So obviously, hindi pa kami naligo. <laughs> Ayan pa yung aming mga damit. Tada! Bagong gising ang Mommy Lei nyo, magapa. Kuya Ryle. So after naming nag-breakfast, balik kami ulit sa aming villa. Ayan siya. Nag-aalaga si Kuya Ariel ng baby. So maliligo na ako. Ay, bumalik sila sa pagtulog. Ang galing. Ito naman yung mag-daddy. Ayan, maliligo na ako. Ito naman si Ate Lauren, pinanonood ko siya. Na-amaze siya dun sa... <laughs> Actually, na-amaze din ako dyan. Yung binili naming ano, gimbal. Ayan, nagpa-follow siya. Oh, bongga. Ay, siguro yung iba alam na yan. <laughs> Pero kami, syempre, hindi pa naman namin yan alam. Kaya tuwang-tuwa yung anak ko dyan. Pati ako tuwang-tuwa.
Akala niya, 'di ba, susundan siya sa baba. Gilid-gilid lang yan, nak. Gilid-gilid lang. Kinawawa ang gimbal. Nahilo na yung gimbal niya, 'di ba? Oh, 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 oh. Oh. Kanino nagmana? Ayan na. Oh, 'di ba? Ang galing. Tagu-taguan siya. Eh, nahuli pa rin siya ni gimbal. Sabay kuha ng gamit sa bag ko. Ang galing, nag-lipstick. So, ito na. Nagpunta na kami sa Burnham Park. So, pinasyal muna namin ng kids para mag-enjoy muna sila before kami bumaba ulit ng Pangasinan. O, pati ang mga malalaking bata, isip bata. Ito si Tia Flory, ang aming tita. Ikot-ikot lang sila dyan. Nag-enjoy sila dyan. Habang ako ay taga-video. Food trip kami dyan, guys. Actually, naantay ko dito si Green Army. Kaso wala eh. Siguro sa susunod na lang. Number one fan ako nun eh. Green Army. Green Army, back in naman. And syempre, hindi kami matatapos nang hindi kami magbabike. Ayan na, nagbike na sila. Syempre, hindi rin papatalo yung mga anak kong malalaki. Sama din sila sa pagbabike. Diba? Speed nila. So that's it, guys. Ganun lang namin tinapos ang araw na ito. Masaya naman siya kahit papano, as in, nag-enjoy kaming lahat. Thank you for watching. By the way, this is Mommy Lei. God bless everyone. Thank you for watching, guys. God bless, God bless.